Hello mga maari, nandito na naman ulit ang iyong tendera. Tayo ay magtutupi ngayon kasi nga ay marami na naman kaming labahin. Baka magtagpo naman yung labahin at tupiin, no? Kaya ngayon pa lang is tayo ay magtupi-tupi na, mga kumaritis ko. Kaya samahan niyo akong magtupi. Katapos ko lang pala dyan guys magwalis sa labas, no? Kaya ayan, naisipan ko magtupi na ako ngayon dahil napakarami na naman ulit yung aming labahin na sa kabilang linya lang yung aming labahin. At baka magtagpo na naman yung labahin at saka tupiin. Kaya ngayon pa lang tayo ay magtupi na para mabawasan man ng kasampay dito at maliwalas tingnan, no? At marami talaga akong nagagawa dito sa aming bahay guys. Pag mayroon talagang nagtitinda doon sa aking tindahan. So ayan nga, katatapos ko magtupi, ayan, sabi ni Ate Drone B ay mag ano na daw kami, kakain na kami ng tanghalian. Tanghalian, almusal na ito. Tapos yung ulam namin dyan is tuyo. Pagkatapos naman ay kami, pagkatapos namin kumain, no? Kasi nakabili kami ng tuyo kanina, may naglalako kasi ng tuyo kanina, kaya bumili na ako 1 kilo't kalahati. At saka meron ding tuyo na dilis, bumili na rin ako. Kaya sabi ko kay Ate Drone B, pagkatapos namin kumain ay magre-repack na kami. So ayan, habang kami kumakain dyan ay syempre nagmamarites-maritisan kaming dalawa, no? Kaya medyo matagal-tagal din talaga kami guys natapos kumain, no? At sarap na sarap na talaga kami sa aming ulam dyan. Si Amshi pala yung nagbabantay ng aming tindahan ngayon, si Alter naman at saka si Papa doon ay natulog. At tapos naman din yun sila kumain kanina guys, at ang aga-aga talaga nilang naligo at saka pagkatapos naligo ay nainantok. At ang sarap talaga ng bulad guys kasi hindi siya maalat, matabang lang siya, kaya ayan, na ano din at nagustuhan din, no. At buti na lang talaga may naglako ng tuyo ngayon, kaya ayan, meron talaga kaming naulam ngayon, no. Kung wala talagang may naglako, wala kaming maulam ngayon. At saka ayan na, tuyo lang. <laughs> Solve na kaming dalawa ni ate. At pagkatapos nga namin kumain, ayan, naisipan na namin balutin para nga maibenta na siya at makita natin kung magkano yung ating tubo. Yung dilis pala guys is 180 isang kilo, kaya isang kilo lang yung kinuha ko kasi medyo mahal pa siya. Pero yung tamba naman ay 160, isa't kalahating kilo yung kinuha ko. Kaya titingnan natin kung meron ba talaga tayong tubo ngayon kasi medyo mura na yung tuyo ngayon. Yung dilis lang talaga guys yung mahal, no? Kaya ayan, medyo konti lang yung nilagay ko ng 10 piso.
Tigsa 10 lang talaga yung aming balot ngayon kasi kung tag 15 at 20 eh hindi talaga bumibili yung aking mga tumer or mga kapitbahay dito, no? So yung dilis guys ay umabot siya ng 50 pesos <laughs> lang yung aking ginansya sa dilis, di ba 180, di umabot siya ng 230. Tapos yung tamba naman guys is doon ako nakatubo ng medyo malaki-laki. Dahil 100 pesos yung aking tubo sa tamban, no? Kasi yung 10 piso is apat na piraso, tapos yung medyo huli na is nagawa na ni ate na 5 piraso, no? So, ayan, doon tayo sa tamban. Malaki yung ating medyo tubo-tubo doon, no? So, at tapos na kaming nagbalot. Ayan na yung ginawa ni Ate Drone B na avocado ice cream. Ang sarap niya guys talaga. At syempre, magpahinga muna yung <laughs> dalawa. Kaming dalawa ni Ate Drone B, nagpahinga muna kasi nainitan talaga kami at nagrepack ng bulad, no? At saka nandun naman si Amshi sa tindahan kaya dito lang muna kami sa kwarto at napakainit talaga. Hindi namin ginamit yung ceiling fan, yung electric fan yung ginamit namin. At ang sarap talaga ng ginawa ni Ate Drone B na avocado ice cream at saka ayan na, nagising na ako at dinalaw ko si Ate Amshi dito sa ano guys, sa tindahan, no? At saka pinahapunan na naman ulit. Ayan, papunta na naman ulit kami ng Paranas at kasama namin si Ate Amshi. Si Ate Drone B naman yung naiwan doon sa tindahan. At nakapurma talaga si Alter ngayon guys. Sinuot niya yung damit na nakasarwal pa siya, no? Kasi sabi niya nga kaninang umaga mamimiesta daw kami sa kabilang barangay dahil piyesta ngayon. At nakatulog na kaming dalawa, no? At saka ayan, patungo na tayo ng Paranas at maniningil na naman ulit tayo dahil hapon na. At saka ayan na, hindi na ako nakapag-video doon sa Paranas guys kasi napakakulit ni Alter, no? At ayan, namalengke na lang kami at bumili kami ng ulam. Ayan yung ating ulam ngayon. Gigi, galunggong na pinirito at saka yung pakbet. Ayan, yung pakbet namin at karne talaga yung aming sinahog, no? Kasi masarap kasi yung pakbet guys pag karne yung sahog. At saka ayan, nag-umpisa na talaga akong maggisa-gisa, no? At hindi na talaga ako kanina nagkapag-video kasi nga nalubat yung cellphone ko. Ayan na ako nagayat ng mga gulay na iyan. At saka lagyan ko siya ng fish sauce. Kasi masarap kasi siya pag nilalagyan ng yung bagoong na yun, yung parang sausawan ba. Ako kasi nagayat ng mga gulay guys kasi nga fresh na fresh pa siya. Meron kasing tinda doon sa palengke yung mga gayat-gayat na, kaso nga lang is hindi na siya fresh ba. Parang kanina pang umaga ata yun ang gayat-gayat. Kaya ayun, nagbili na lang ako ng mga pakunti-kunti at hinalo-halo ko na lang. Hindi ko na napakita sa inyo, no, dahil nga nalubat yung cellphone ko. Tapos ayan, pagkatapos ay Nakapag-charge naman agad ako, kaya ayan, nakapag-video-video na naman ulit tayo at nakapagprito na nga ako ng galunggong at saka nagisa-gisa na tayo ng ating karne. Antayin lang natin kasi nga si Alter kanina, guys, is wala talaga siyang ulam. Kaya ayan, nagbili talaga ako at saka ako na lang talaga nagluto. Wala kasi dito yung aming tagaluto, namista ata yun, kaya ayan, ako nagluluto, no, dahil si Papa Udon is duty ngayon, kaya kailangan nating pakainin dahil wala namang ibang nagluluto at meron naman tayong tindera doon sa ating tindahan. Kaya ayan, ako yung naka-duty ngayon dito sa aming kusina. At saka mas gusto ko talaga, guys, ako rin nagluluto, no, kasi pagkatapos kong magluto ay mapapakain ko agad si Alter. At saka pag ako talaga, guys, nagigisa-gisa ng pakbet, no, hindi ko yan nilalagyan ng toyo. Yun talaga yung nilalagay ko, yung sabaw ng isda na yun na bagoong, yun yung nilalagay ko. Kasi dati is yung toyo kasi nilagay nung aming tagaluto dati, tapos nilagay niya pa ng fish sauce. Ay nako, napakaalat niya. Kaya yung nilalagay ko na lang, yung sabaw na lang ng isda na yun, yung parang bagoong. Masarap siya, guys. Hindi na kailangan pa maglagay ng toyo. Tama lang yung timpla niya, medyo matabang na, basta sakto lang yung panimpla niya. Tapos lagyan mo ng asin, o, di ba? Sakto na yun, tama na yun. Sarap na sarap na kami dyan. Tapos wala pala kaming sinaing dyan, kaya ayan, magsasaing muna ako, no? At meron pa naman kaming bahaw na tira dyan, medyo malambot-lambot pa naman, kaya yun lang yung ipapakain ko kay Alter. At saka ayaw yan ni Alter yung bagong saing, guys, kasi mainit at papalamigin ko na naman ulit, kaya ayun, bahaw na lang yung ipapakain ko sa kanya. At saka yung ating pakbet, medyo malapit na siyang maluto kasi nagre-request na nga si Alter dyan ng kanin. Kaya sabi ko sa kanya is konti na lang maluluto na yung ating pakbet. At kalabasa lang talaga yung kinakain ng anak ko, guys. Hindi yan siya kumakain ng ibang gulay, no? Kaya ayan yung ating kalabasa, niluluto kong maigi kasi yan yung paborito niya, guys. At saka luto na pala yung ating galunggong. Ayan na siya. Pwede na pwede nang kainin. Pero antayin ko lang muna yung pakbet, no, maluto para medyo may sabaw-sabaw din naman si Alter pag kumain. So ayan na nga, tayo ay ano na, ay chichik na natin ulit yung ating kalabasa, no, kung medyo malambot na siya, guys, kasi ginugutom na talaga si Alter dyan. At maganda rin kasi pag ako talaga nagluluto, naasikaso ko rin talaga yung batang iyan papakain, no? Kasi minsan hindi yan naaasikaso pag duty ng papa niya. Kaya ayan, pag duty ng papa niya, ako talaga yung nag-aasikaso kasi nga naiinis din ako niyan sa batang yan eh. Kasi gusto niya, meron din siyang pinapanigan, no, kung sino yung magpapakain sa kanya. At saka ayan na nga, guys, luto na yung ating Pakbet! Charan! Ayan, ang sarap-sarap niya tingnan. Partner ng galunggong. Ganyan talaga kami, guys, pag yung ulam namin is prito, dapat talaga is may gulay, no? At saka ayan yung ating sinaing, hindi pa luto, pero meron kaming bahaw dyan. Yung bahaw na lang natin yung ipapakain natin kay Altor. So hanggang dito na lang yung ating video, no? At nag-init na rin ako ng mainit na tubig. At thank you so much sa inyong lahat. Bukas naman ulit at papakainin ko muna yung aking Junakits. Bye-bye!